Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lalaking isang linggo nang nawawala, kalansay na nang matagpuan sa General Santos City. Mga dating rebelde nakatanggap ng tulong sa Masbate. Pagtupad ng pamahalaan sa lahat ng peace pact obligations, tiniyak ng OPAPRU.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Halos kalansay na nang matagpuan ang bangkay ng isang lalaki sa isang bakanteng lote sa Greenfield Subdivision, Purok 24, Barangay Lagao, General Santos City kahapon. Ayon sa kapulisan, isang concerned citizen ang dumulog upang iulat ang bangkay malapit sa isang construction site. Kinilala ang biktima na si John Mark Panza, isang construction worker na residente ng Mahongkog, Magpet, Cotabato. Natukoy ito dahil sa suot nitong jersey at sa lokasyon ng bangkay na malapit sa ginagawang bahay. Napag-alamang November 8 pa nang pinaghahanap ang biktima at kasalukuyan ngayong inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng pagkamatay nito at kung may foul play na sangkot sa insidente. Nasa 14 na dating mga miyembro ng New People's Army o NPA ang nakatanggap ng tulong sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan katuwang ang militar sa Masbate. Mismong pinangunahan ng Provincial Social Welfare and Development Office ng Masbate ang pagbibigay ng assistance packages sa himpilan ng 2nd Infantry Battalion. Kabilang na dito ang distribusyon ng family kits, shelter toolkits, hygiene kits at kitchen kits na makakatulong sa muling pagbangon at pagbalik sa komunidad ng mga nagbalik loob. Ayon sa mga ahensya, layunin ng aktibidad na patunayan ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa mga dating kasapi ng armadong grupo na piniling talikuran ang karahasan. Muling tiniyak ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU na nananatiling buo at di matitinag ang commitment ng Administrasyong Marcos na tuparin ang lahat ng obligasyon sa mga pinirmahang kasunduang pangkapayapaan. Ayon kay OPAPRU Secretary Carlito Galvez Jr., mabilis ang ipatutupad ang deliverables sa ilalim ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, kabilang ang decommissioning at reintegration ng mga dating MILF combatant at mga socio-economic program para sa kanilang komunidad. Ang pagtitiyak ay kasabay sa paglulunsad ng coffee table book na Metamorphosis, A Decade's Journey to Peace at binigyang diin ni Galvez na tungkulin ng pamahalaan na tiyakin na hindi masasayang ang sakripisyo ng naunang peace negotiators at ang dividends of peace ay tuloy-tuloy na mararamdaman sa Bangsamoro. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.